Chapter 4. Pupunta na ba ako o maghihintay pa? Tense na tanong ni Zani sa sarili niya. Tiningnan niya ang orasan sa dingding nila. 7:00 pa lang ng umaga. Nasa palengke ang nanay niya, pero nagpaalam na siya rito kanina na may pupuntahan siya. Kailangan nga lang niyang sabihin na makikipagkita siya sa isang kaibigan. Safe na sagot na hindi na niya ipinaliwanag pa. Kaibigan na rin naman niya siguro si JK. Kakilala, pagtatama niya sa sarili. Platinum Tower, 5th floor, Unit 5A. Mahinang wika niya. Tumayo na siya at sinipat ang sarili sa salamin. She wanted to laugh at herself. Bakit kailangan pa niyang mag-ayos? Kukuha lang naman siya ng labahin. Hindi siya pwedeng magpa-cute dito. Kinakabahan, ngunit nagtungo na siya sa address na sinabi ni JK. Nalula siya ng pasadahan ng tingin ang gusali kung saan ito nakatira. Ang yaman pala talaga ng lalaking yun. Nasa tapat na siya ng unit nito, ngunit nagdadalawang isip pa rin siyang kumatok. Suddenly, a bunch of negative thoughts crossed her mind. Paano kung hindi pala yon ang unit nito? Baka pinaglalaruan lang siya nito para gantihan siya. Baka kapag nag-doorbell siya ay iba ang magbukas ng pinto at pagalitan siya. Ipinilig niya ang ulo. Hindi dapat niya iniisip ang mga ganoong bagay. Nilakasan niya ang loob at pinindot na ang doorbell. Ilang segundo lang yata ang lumipas at bumukas na ang pinto. Nais niyang magdiwang nang makitang si JK nga ang nagbukas. Good morning! Bati ni Zani rito. Morning! Come in! Kinagat niya ang ibabang labi. Nakakapanibago ang nararamdaman niya. Unang beses pa lang niyang makapasok sa isang condo unit. Pag-aari pa ng isang lalaki.
Walang mali siya. Walang mali siya. Paulit-ulit na wika niya sa sarili. Siya lang naman yata ang may mali siya. Dahil tila baliwala lang naman yon kay JK. Maganda ang ayos sa loob. Elegante at napakamasculine ng dating. She looked at JK. May kinukuha ito sa refrigerator nito. Medyo nanibago pa siya sa suot nito. Unang beses din niyang makita itong hindi nakasuot ng uniform. Nakapanjama lang ito at puting t-shirt. Para itong commercial model ng isang sikat na brand ng kape. Breakfast? Tanong nito at sinulyapan siya. Umiling siya. Tapos na ako. Tumango ito. Nandun ang laundry area. Doon mo na simulan ang trabaho mo. Wika nito. Napatingin siya sa itinuro nito. Pagkatapos ay ibinalik ang tingin sa binata. Ang plano ko kasi, kukunin ko lang ang mga damit mo. Tapos dadalhin ko sa amin. Ibibigay ko rin sa'yo kapag natuyo na. Natigil ito sa ginagawang paggawa ng sandwich at muli siyang tiningnan. He gave her that are you kidding me look. Nag-init ang pisngi niya. No, you can bring my clothes to your house. Mas mapapadali kung dito ka na maglalaba. May washing machine at dryer na ako rito. Kung ipipilit mo ang gusto mo, ay bahala ka. Huwag mo lang galawin ang mga damit ko. Ikaw lang naman tong mapilit para, sabi mo nga, makabawi sa kasalanan mo sa akin. Wika ni JK sa kanya. Lalong nag-init ang mga pisngi ni Zani. Tutuparin niya ang sinabi niya rito. Ayaw niyang sabihin nito na hanggang salita lamang siya pagkatapos ng nagawa niya rito. Dito ko na gagawin. Wika niya. Naguguluhang tiningnan siya ni JK. Itinirik niya ang mga mata. Ang paglalaba. Nagtungo siya sa laundry area. May pa-laundry-laundry pa siyang nalalaman. Pwede ko naman sana tong kamayin sa bahay. Wika niya nang pasadahan ng tingin ang mga damit nitong nakalagay sa isang laundry tub. Nang tingnan niya yon ay hindi man iyon marami. 5 piraso lamang yon ng uniform nito. Talagang wala itong balak na pahirapan siya.
Malapit nang magtanghalian nang matapos siya. Mabuti na lamang at may direction sa dryer kung paano gamitin yon. Kaya natapos agad niya ang ginagawa. Nang makalabas si Zani ay naabutan niyang nanonood ng basketball si JK. Ganoon pa rin ang suot nito kanina. Agad itong tumingin sa kanya. You're done? Tumango siya. Magtanghalian ka muna. She was surprised. Kahit na medyo formal ang pakikitungo nito sa kanya, ay naroon pa rin ang pagiging magalang nito. Sa bahay na ako kakain. Nasa laundry area na ang mga pinalabhan mo. Nakahanger na. Thanks. Bakit yun lang yata ang pinalabhan mo? Tanong niya sa binata. Nagkibit balikat lang ito. Dito ka na kumain. I'd like you to tell me why you did it. Ang kinakabahang tanong niya. Have you forgotten? Yung nangyari sa mall. Ah! Pinatay na nito ang TV at tumayo. Dumaan ito sa tabi niya upang magtungo sa kusina. She smelled his natural scent. At lalo yata itong mabango kumpara sa naamoy niyang pabango nito nung tumabi ito sa kanya. Kinakabahang sumubo si Zani ng pagkain. Napaka-awkward ng pakiramdam niya. Halos hindi niya maialis ang tingin sa pinggan niya. Magkaharap kasi sila ni JK. They ate beef steak. Nag-order lang ito sa malapit na restaurant doon. Nais niyang magtanong kung nasaan ang pamilya nito. Ngunit parang nakakahiya kung gagawin niya. Masyado itong tahimik habang kumakain sila. Tumikhim siya. Ang sabi mo ay gusto mong marinig ang dahilan tungkol sa nangyari? Wika ni Zani. Tumango si JK. Bakit nga ba? Sorry talaga. I don't want to hear you say sorry. Ang gusto ko lang namang marinig ay ang paliwanag mo. Nagtataka lang talaga ako sa nangyari, miss. Pwedeng huwag mo na akong tawaging miss? May pangalan naman ako. Tumawa ito. Tawa na parang naaaliw.
Ano nga pala ang pangalan mo? Maria Crisandra Bayesa. Hindi ko na siguro dapat sabihin ang pangalan ko. I'm pretty sure you already know. Nag-init ang mga pisngi niya. So, what is it? Anong trip mo sa buhay at nagawa mo yun? Eh kasi yung pinsan ko. Kumunot ang noo nito. Yung kasama ko sa mall. Ang kulit-kulit kasi nun. Nakita niya yung picture mo sa wallet ko. Natigilan siya. Dapat ba niyang sabihin yun? Baka maging creepy na siya sa tingin ng binata. Dahil pati litrato nito ay hindi niya pinalagpas. May picture? Naguguluhang tanong ni JK sa kanya. Sorry, nakita ko kasi yung Facebook mo. May picture ka doon kaya ipinaprint ko. Nahihiyang wika niya. Ayun nga, nakita niya. Tinanong niya ako kung boyfriend daw ba kita. Ang sabi ko, hindi. Eh ayaw talaga akong tigilan. Makulit kasi yun eh. Inaantok na ako nun, kaya sinabi ko na lang na oo, para magtigil na siya. I thought walang masama ron kasi hindi ka naman niya kilala at uuwi rin siya sa mga susunod na araw. Ang akala ko, safe yung sinabi ko. Wika niya. Tiningnan niya ito. Nakatingin lang din ito sa kanya habang nakasandal sa upuan nito. Pero sa pagkakataong yon ay hindi na nakakunot ang noo nito. Why do you have a picture of me? Tanong nito. Wala lang. Napangiti ito. He was so cute when he smiled like that. Wala lang? May kamukha ka lang kasing artista. Pagsisinungaling niya. Naaliw lang ako sa'yo. Really? Mukhang hindi pa rin ito naniniwala sa sinabi niya. Tumango na lamang siya at ipinagpatuloy na ang pagkain. Hindi na yata niya matatagalan ang mga tanong nito dahil sa hiya. Lihim siyang nagpasalamat nang wala na siyang marinig pa mula sa binata hanggang sa matapos silang kumain. Inihatid pa siya nito sa pinto nang magpaalam na siya rito. Salamat sa lunch. Hanggang sa uulitin. And what makes you think there'll even be a next time? Hindi ba? Maglalaba pa ako sa susunod? I have yet to find out if you did a good job. Lihim siyang napangiwi.
Hoy, may hindi ka ba sinasabi sa akin, ha? Pang-aakusa ni Badet kay Zani. Anong hindi sinasabi? Nagmamaang-maang ang tanong niya habang kumakain ng chichirya. Pagkatapos ng klase nila ng umagang yon ay nagpunta sila roon sa cafeteria. Tumaas ang isang kilay nito. Kilala kita, oy. Wala. Natigil siya sa pagsasalita nang makita si JK na papasok sa cafeteria. Parang kabayong nagwala ang puso niya nang magtama ang mga mata nila ni JK. Ngumiti ito sa kanya. Hindi naman todong ngiti, ngunit okay na yun sa kanya. Kinikilig pa rin siya. Kasama ang mga kaibigan ay inokupa nito ang mesang malapit lang sa mesa nila Badet. Ano yun? Tanong ng kaibigan niya. Napatingin si Sunny rito at nagkibit balikat. Huwag ka ngang maglihim sa akin, San. Magtatampo na ako sa'yo. She sighed. Wala lang naman eh. Ikwento mo na. Kung hindi, pepektusan na kita riyan. Banta nito at pinandilatan pa siya ng mga mata. Ikwento niya rito ang nangyaring insidente sa mall nang sumama siya kay Ate Aiza. Pati na rin yung alok niya kay JK para makabawi sa binata. OMG! Lahat ng yan nangyari na sa'yo? Tapos wala ka man lang sinasabi sa akin? Tila nagtatampong wika ni Badet. Huwag ka nang magtampo, Det. Sasabihin ko naman talaga sa'yo eh. Nawala lang sa isip ko. Masyado kasi ako naging preoccupied sa nangyari. Hindi pa ako makaget over na napalapit na ako ng ganoon kay JK. Kinikilig na paliwanag niya. Bakit? Close na ba kayo? Ngumuso siya. Hindi naman close na parang magkaibigan na. Ang ibig ko lang sabihin ay napalapit na ako physically sa kanya. You know, nakatapak ako sa condo niya. Tapos nakasalo ko pa siya sa lunch. Napangiti siya. Pwede na akong mamatay. Gaga! Natatawang wika ng kaibigan niya. Masyado kang OA. Yun lang, magpapakamatay ka na agad? Ngumisi siya at kinatok ang kahoy na mesa. Hindi maiwasang tingnan ang mesa kung saan nakaupo sina JK.
Ngunit napatingin din ito sa gawin niya. Agad niyang binawi ang tingin dito at napangiti ng maluwang. Mukha ka ng baliw riyan, Zan. Puna ni Badet. Hayaan mo na, masaya naman ako eh. Marahil nga ay nababaliw na siya. Nababaliw sa kilig na si JK ang dahilan. Hinihintay ni Zani ang kaibigan niyang si Badet sa school grounds nila dahil naunang natapos ang klase niya. Sabay silang uuwi dahil may kukunin siyang libro sa bahay nito na pag-aaralan niya mamayang gabi. Hindi pa kasi siya nakakabili ng libro niya para sa isang subject nila. Nakaupo siya sa bench na naroon. Iilan na lamang ang mga may klase noon dahil 5:00 na ng hapon. Mula sa pagtingin-tingin sa dalang notes ay napatingin si Zani sa may hallway ng kabilang building. Umuwang ang mga labi niya nang makitang lumabas ng library si JK. Mag-isa lamang ito. Nagmamadaling iniligpit niya ang mga gamit at tinakbo ang kabilang building. JK! Sandali! Hinihingal na tawag niya sa binata. Huminto ito at nilingon siya. Ngumiti siya rito. Kumusta na yung mga nilabhan ko? Yan ba yung suot mo ngayon? Natatawang tumingin ito sa kabilang side ng building. Pagkatapos ay sa kanya. No, hindi ito yon. I can wear it. May mga dumi pang hindi mo natanggal. May mga mantsa pa, Maria. Napangiwi siya sa itinawag nito sa kanya, lalo na at Maria ang pagkakasabi nito. Pero mas nag-alala siya sa sinabi nitong may mga hindi pa siya natanggal na mantsa. Eh, uulitin ko na lang. Nahihiyang wika niya rito. Umiling ito. No need, pinalabhan ko na ang mga yon. Pero, hindi na niya madugtungan ang sasabihin. Hindi na kasi niya alam kung paano idedepensa ang sarili. If you don't know how to do the laundry, don't force yourself to do it. Wika ni JK sa kanya. Hindi na nakangiti, bagkus ay seryoso na itong nakatingin sa kanya. Napayuko siya. Gusto ko lang naman kasing makabawi sa'yo eh. Malaki ang naging kasalanan ko. Napagsalitaan ka pa ng hindi maganda ng pinsan ko nang dahil sa kasinungalingan ko.
Tama yan, makonsensya ka. Nang nag-angat siya ng tingin dito ay nakita niyang nakangisi ito. Parang lumiwanag ang buong paligid niya at umulan ng petals ng roses dahil sa ngiti nitong yon. Parang nag-slow motion ang lahat. Seriously, wag mo nang isipin yon, Maria. Napangiwi siya. Zani. Ngumiti ito. Zani, sige na, I have to go. Bye. Sinundan na lamang niya ito ng tingin. Pagtalikod niya ay tinawag siya nito. Nilingon uli niya ito. May kasama ka ba sa pag-uwi mo? Tanong nito. Her heart went wild. Oo, may kasama ako. Tumango ito. Sige, ingat. Napapangiting naglakad na siya pabalik sa kinauupuan niya kanina. Hindi siya makapaniwala sa ipinapakitang kabaitan sa kanya nito. He wasn't rude to her, na hindi katulad ng inaasahan niyang ipinakita nito pagkatapos ng nagawa niya rito. Hindi niya akalain na may nag-e-exist pang tao na ganoon. Sige, ingat. Sariwa pa rin sa isipan niya ang sinabi nitong iyon kanina. Sinabi nitong mag-ingat siya na para bang iniingatan siya nito. Porke sinabihan ka niya ng ingat, may meaning na agad. Hindi ba pwedeng alam niyang tatanga-tanga ka lang? Napasimangot siya sa kontrabidang bahagi ng isip niya. Pero totoo naman yata yon. Nagkibit balikat siya. Basta ang mahalaga, nakausap na naman niya si JK. At hindi yata ito galit dahil hindi niya nagawa ng mabuti ang paglalaba sa mga damit nito. Mabait ito, walang duda.